Ayan mga pare ko, samahan nyo ako dito sa aking warehouse. Ayan, so time check, 11:30 na ng gabi. Hindi ako makatulog dahil sa dami nating delivery para bukas. Ito ang ating Ostron M4 Max. Ayan, going to Iloilo to kay Sir Dexter. Ito naman, V-Bike Fold kay Sir Justin ng Cavite, Ma'am Elisa ng QC. So ito ang ating V-Bike Oxy V8S. Ayan, so dalawa naman ditong V-Bike S9 kay Sir Rob ng Bulacan at kay Sir Ahmed ng Tacloban. Yan, puros mga sa DMS Express natin i-deliver. So ito naman kay Sir Dennis para sa kanyang anak, dalawa. So ito is color yellow na Kiddie Scoot. Ayan, and para sa lalaki niya naman anak is yung color red naman na Kiddie Scoot. Wala dito, nasa shop pa. So bukas na natin ipapak yon. And dalawang gulong ng fat tire natin para sa Oxy V8 para kay Sir Jomar ng Laguna. Ayan. So ito naman ang ating Osron T2 Master. Waiting pa ako ng confirmation kay Ma'am Mary Grace. Ayan. So dito nakahiga ang ating, ayan, InMotion V11. Din dito yung ating mga Mavi X10, Mavi X10 Duo, Mavi Thunder, at Mavi X48. Ayan. So pili na mga pare ko, PM na sa VinToys.
Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.